Sa Davao City naman, nasa 150,000 pisong halaga ng ari-arian ang natupok ng apoy sa Tugbok District. Ang ilan sa mga nawala ng tirahan, nalaplus pa ang balat. Yan ang ulat ni Jay Lagang ng PTV Davao. Ang posting ito na lang ang natira sa bahay ng pamilyang Barete matapos masunog sa Prok 8B, Barangay Los Amigos, Tugbok District, Davao City noong linggo ng umaga. Ayon kay Mikaela Barete, wala mang nasagip sa kanilang mga ari-arian, itinuturing naman nilang malaking milagro at kanilang ipinagpapasalamat na nakaligtas ang kanyang mga kapatid na pawang mentally challenged. Wala raw siya at ang kanyang ina nang mangyari ang sunog. Ang naiwan lang sa loob ng bahay Tanging ang dalawa niyang kapatid na sila Larry, 26 na taong gulang at ang 23 taong gulang na si Lorenz. Hindi naging hadlang ang kapansanan para iligtas ni Larry ang nakababatang kapatid. Ang isa kay na ay bipolar disorder tong magulang, tapos ang isa sa nako kay special child. tapos akong kuya nga katong bipolar kay natulog siya at to na time. Muto gidalit-dalit daw niya bangon, niya iyahad yung gialsa, ginaug niya dito sa hagdanan. Bagamat nakaligtas, Nalapnos naman ang balat sa iba't ibang bahagi ng katawan ni Larry. Sinabi ni Barangay Los Amigos kagawad Marvin Domingo na isinailalim na sa assessment ng Davao City Social Welfare and Development Office ang apektadong pamilya. Sa ngayon ay namalagi muna dito sa isang kubo ang nasunugang pamilya na nangangailangan ngayon ng karagdagang tulong. Ang ilagay pinakanid pagkaon, gamit o ganing uh, mapuyan. So nanawagan po mi basig panahon sa Pasko, panahon sa paghinatagay. Nahirapan din ang Bureau of Fire Protection Davao sa pagresponde dahil sa lokasyon ng nasunog na bahay. Ang so, kating bata nga involved na is uh, baga nalaman sila napansin daw nga ano, kanang magdula ginawa na posporo. So mm -hmm. actually tago daw nila ang posporo ana pero katunga time uh, marag nakalimot sila ba wala nila matagoy niya katulog po niya yung so, so, wala mo tay. sa unang alarma ang sunog na nag-iwan ng mahigit sa 150,000 pesos na danyos mula sa PTV Davao Jay Lagang para sa bayan